Sa kanyang mga maikling TikTok video, marami ang natatawa at nakaka-relate dahil sa dala niyang kakaibang talento na pagsamahin ang comedy at drama.
Tunay nga na isa siya sa mga nagbibigay aliw sa publiko, lalo na sa kanyang TikTok followers. Kaya naman, para kilalanin siya, makakausap po natin ngayong umaga ang TikTok superstar na si David Segundo, o mas kilala bilang Direk Dave. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Direk Dave. Hi!
Good morning po, Rise and Shine Pilipinas, and good morning po, uh, Prof P and Miss Chi.
Good morning! Okay, ano ang nag-inspire sa'yo na magsimula gumawa ng drama comedy content sa TikTok at paano mo naisip ang iyong technique o unique approach sa paggawa ng mga ganitong contents?
Morning po. Um, uh, inspiration po talaga started po when I was in college po talaga. So, uh, passion ko po talaga before is into art po talaga dahil ang natapos ko po is A B Mass Communication sa I C C T Colleges.
Mm.
And uh, uh, nasa filmmaking po yung field po na gusto ko, kaya lahat po ng mga videos ko po sa TikTok is more on cinematic, y- yung pinaka-approach na gusto ko. And yun nga po, uh, I love uh, doing videos po uh, nung nag-aaral ako and up till now na nag-work po ako professionally. And yun po, nag-start po talaga ako nung mag-TikTok po last April seventeen and nagkaroon lang po, ah, nag-boom po yung channel ko po nung May ten po. So luckily po, nung time po nung May ten, ah, nagkaroon po ako ng viral video and kumalat po siya and happily and happily po, happy po kasi yun po, na-build ko po yung brand ko po as a ah, dramatic comedian.
Nakita ko ang daming views at marami siyang followers and likes sa kanyang mga sa kanyang TikTok account.
Oh, ang galing ano. Mm.
Pero we wanna know, Direk Dave, may mga real life experiences ka bang ini-incorporate sa iyong comedy skits?
Mm.
Actually po, yes. Um, most especially sa right now po is, yun nga po, pre- professionally nag-work po ako as a senior multimedia artist po sa Wilcon Depot. And masasabi ko po, dun talaga actually nag-start yung parang uh, pag-create ko ng mga content related sa mga work experiences ko po. And uh, randomly po, uh, nakakapag-buo na rin po ako ng iba-ibang mga storylines na ginagawan ko po ng mga cinematic approach. Included po yung ano po, or integrated yung mga dramatic and comedy skits ko po sa TikTok.
Oh, okay. Sa lahat ng ginawa mong drama comedy skits, ano yung talagang tumatak sa'yo at naging paborito mo? I'm sure paborito mo yung nag-viral, pero aside from that, meron pa ba?
Opo. Actually, marami po eh. And uh, actually, dapat yung mga viewers ko po yung mga dapat matanong kung ano po yung favorite po dun sa mga na-produce ko po na content. <laughs> Pero siguro, um, to answer po yung pinaka-favorite, siguro po ang favorite ko po is yung buong content kasi Marami po ako na-portray na mga characters po right now. And isa, isa po siya sa pinaka ano ko po, ah, achievable po siya sa part ko kasi as a content creator is na-overcome ko po yung fear ko po as a mahiyain na tao po. And uh, yun, totally po na-build po yung ah, personality ko po here sa TikTok na mas maging ah, magaling na content creator po.
Ayun. Direk Dave, ano naman ang pinakamahirap na bahagi ng paggawa nitong drama comedy acting?
Yes po.
Lalo na syempre sa isang short form platform tulad ng TikTok. Although you understand, may sixty seconds, thirty seconds, may ten minutes.
Mhm.
Go ahead.
Yes po. Sobrang short nga po talaga ng span ng TikTok po, no? Pero I make sure po na every second is important para mag-rise and shine po yung ano po, yung mga content na pinoproduce ko po. And technically, mahirap po siya sa part ko kasi yun nga po, nag-work po ako ah, sa umaga and sa gabi, sinushoot ko po yung mga contents ko and doon ko rin po time din na ine-edit yung mga videos. So, time management po, yun yung isa sa mga challenging na part po. Pero as long as mahal mo yung passion mo, baliwala po yung pagod po eh. Basta masaya ka po sa mga ginagawa niyo po.
Well, tama yung sinabi mo nga, Directive, no? Dapat lagi ka lang happy and passionate about what you're doing. Okay, paano mo naman
Yes.
So, spread positivity.
hinahand? O, 'di ba? I'm sure maraming humahanga sa'yo, pero I'm sure meron ng mga negative mga bashers o mga makamema lang, 'di ba? Paano mo sila hinahandle pag may mga negative comments o feedback sa iyong mga videos?
Opo. Actually, verbally and non-verbal, um, marami po talaga ako natatanggap na mga comments right now.
Oh.
Pero hinahandle ko po siya in a professional way and uh, ginagamit ko rin po siyang tool para ano po, maging motivation ko po para po mas mag-improve pa po as a content creator sa TikTok po. And maganda rin po siya kasi yun nga po, uh, nade-develop po yung personality ko po para pas, ano po, ethically mas maganda po yung ma-produce ko po na content sa TikTok.
Pero paano? Siguro parang ang professional fee is deadma. <laughs> 'Di ba?
Oo.
Deadmahin mo na
Okay.
Ah, yes po, ganun, ganun po.
lang. Oo.
Oo.
<laughs>
Or minsan you could have answered professionally.
Dapat po kasi ano eh, uh, mm-mm.
Oo.
Right.
Dapat hindi mangibabaw yung negativity over your dreams. So dapat mas focus ka sa goal mo and spread positivity lang po.
Tama. Correct.
Pero Direk Dave, maraming kalaban sa TikTok. Paano mo na-maintain ang iyong consistency sa pag-produce ng iyong content, lalo na't mabilis ang pagbabago ng trends sa social media, lalo sa TikTok?
Mhm.
Yun nga po, marami po. Actually, marami din po magagaling na content creators po, katulad po na mga pinoproduce ko po na content. Ah. Sila rin po yung nilook forward ko po para po mas mag, maging magaling pa po sa craft ko. And siguro po yung isa sa mga way ko para po mas ma-maintain po yung consistency ng postings ko po is yun nga po, every month po talaga meron po akong monthly goals. So I make sure na monthly kailangan meron akong mga bagong ipapakita at i-showcase sa mga viewers ko po. And also po yung brand po na na-build ko po sa TikTok po, yun po yung mini-maintain ko rin po kasi yun po yung hinahanap nung, ng mga viewers ko po. And uh, make sure lang po talaga na ano po, uh, stick ka doon sa branding niyo po.
Yung Direk Dave, I'm sure maraming nai-inspire na mag-TikTok dahil sa'yo. Pero ano yung payo mo para sa mga nagnanais na maging TikTok content creator, lalo na sa genre ng comedy at drama?
Opo. Opo. Bali, Miss Chi, um, isa sa mga takeaways ko po talaga doon sa naging journey ko po here sa TikTok is, yun, unang-una, dapat ah, always believe in yourself. Ah, walang taong, ah, hindi maniniwala ang buong tao sa'yo kung hindi mo muna paniniwalaan yung sarili mo first. And secondly, yung um, kailangan um, love your passion po, yung tulad po ng sinabi ko po kanina na kahit ah, pagod na pagod ka na sa mga ginagawa mong craft or passion, ang importante is mahal na mahal mo yung ginagawa mo. And lastly is, yun nga po, be creative sa TikTok. And uh, alam ko kasi na challenging yung uh, part sa pag-create ng mga content, pero always ano, find your true identity and uh, find your character. And I'm sure na kapag nabuo mo yung character and branding, ma makikilala ka talaga ng mga tao sa TikTok.
Ayan.
Mm.
Direk Dave, uh, we wanna know, syempre sabi mo, love your passion.
Yes po.
Pero ngayon ba, may minamahal ka ba or <laughs> single?
Yes po.
Kasi pogi itong si Dave eh, oo.
Ah, <laughs> ah masasabi ko lang po, in a showbiz ah, answer, ah, I'm happily, basta po masaya po ang puso ko ngayon.
In a relationship.
Ay, nako! At nakita mo ang kinang sa kanyang mata nung sinabi niya yon.
Wow, nako. Kaya nga eh, oo.
Wow.
Lover Dave, di ba? Pero bakit Direk Dave yung pangalan?
Oh.
Yun po, ah, it started po talaga nung college po ako. Ginagamit ko na po siyang screen name before nung nag-create nga po ako ng mga ah, short films, music video po nung college po ako.
Oh, okay.
Sa I C C T Colleges po pala ito. Shoutout po sa inyo guys.
Oo.
Pero gusto mo ba maging to- gusto mo maging totoong director in the future?
Doon po nag-start ka.
Kasi pretty much yung ginagawa mo, eh, ganun din yun. Magde-direct ka ng mga ano, di ba?
Oo.
But, but to actually do it on a bigger scale, plano mo ba yan, Direk Dave?
Opo. Yes po, actually kapag siguro po, ah, pag naging successful po ako here and here sa TikTok po, I want to pursue rin po yung pagde-direct po. Kasi yun po talaga yung primarily goal ko po before na, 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 naintabi, na, naisantabi ko po. Pero itutuloy ko po siya.
Hmm.
O sige, Direk Dave, baka pwede makahingi kami ng sample mo.
Oo, live!
Kunwari, kunwari yung content natin ay tungkol sa isang lalaking iniwan ng jowa at hindi niya alam paano siya makaka-move on.
Okay po.
Yan. Game lights, camera, action!
Okay.
Ayan, go.
Five.
Miss Chi,
Yung internet. Yes, Dave.
mahal ko pa rin talaga siya. Ah!
Yun po.
Parang nagiging kamukha mo.
Ah, uh, mahal ko pa rin siya.
Oo.
Parang nagiging kamukha niya yung kuya ko, si Kuya Kim, pag umiiyak siya.
Oo nga. Baka pwede ka na mag-alaga din ng mga pets, di ba?
<laughs> Pero
Ah,
Pero in fairness ha, oo, siguro yung ano, yung yung audio part, yung sound part, sound design, yun yung magdadala ng funny thing din dun sa kanyang performance.
nag-internalize, di ba? In-internalize niya.
Pero pwede maging artista ito si Direk Dave eh.
Oh, may tears, in fairness.
Oo.
At saka ilang ilang seconds lang yun.
Yes. Oo, nakaisip agad siya, di ba?
<laughs> Oo, di ba?
Well, with that, thank you very much sa pagbabahagi mo sa amin na iyong kwento this Tuesday morning, David Segundo.
pwede po bumati.
Again, thank you and stay safe, Direk Dave.
Thank you! Ay, babati
Ay,
Thank you po.
yata.
Direk Dave, baka may gusto kang batiin.
At bati po.
Mm-mm.
Opo, bati po sana ako. Ayun po, ah, birthday po ngayon ni Mama. Happy birthday, Marites Segundo.
Ayun. Nako.
Ayun.
Oo.
And marami pong salamat sa lahat po ng mga supporters ko po sa TikTok and sa mga eighteen po na supporters ko po na nanonood po ng mga TikTok videos ko.
Sige, sige.
And sa mga nagtatrabaho po dyan sa Wilcon Depot, marketing team, shout out sa inyo guys. And uh, maraming pong salamat sa mga kaibigan ko, family ko po na walang sawang sumusuporta po sa akin sa journey na ito. And uh, marami pong salamat guys. And mahal na mahal ko kayo.
Well, maraming
Thank you so
Merry Christmas
salamat!
much.
po and Happy Holidays.
Maraming salamat, Direk Dave. Merry Christmas. Kamukha niya talaga si Kuya Kim.
Thank you.
Oh.